Itong nakaraang araw nga ay may bagong nag-viral na naman sa social media kung saan isang babae sa video ang naaktuhan ng CCTV habang may ginagawa itong kababalaghan. Habang namimili sa palengke, sa unang bahagi nga ng video ay tila pumipili lang ito ng seafood, katulad ng mga ordinaryong mamimili. Sabi nga sa karamihan ng mga nakapanood ng video, ay wala naman daw sa itsura ni ate na gagawa siya ng ganitong bagay. Dahil maayos naman ang pananamit at itsura nito na kahit papano'y medyo nakakaangat-angat sa buhay. Medyo malusog din naman ang pangangatawan ni ate para masabing wala itong kakayahang makapagtrabaho at para umasa lamang sa ganito para makadilihensya. Pero ano nga ba ang motibo ni ate? Bakit niya nagawa ang nakakahiyang gawain ito? Kayo na nga lang ang humusga at saksihan kung gaano kahusay si ate sa pamimitik ng hipon sa palengke para makalibre. Panuorin natin ang video na to.
Apat, tatlo. Tatlo piraso? Ubos ang puta.
Bigyan mo yung baga.
Kaya ba tagal-tagal bumili itong hayop na ito? Nakikiramdam pa eh. Halata ko na. Halata ko na kanina pa.
Oo.
Ay no, tinabi pa nga yun. Pinakamalalaki yun. Iniwasan pa yun siya, hindi. Ano? Pinasok na sa loob eh. Pumasok pa sa eco bag. Ayun. Oh. Labas ng wallet. Kapalit yung wallet. Kita ko na yun. Kaya nakatitig ako sa kanya na matagal. Ang galing eh. Ayan, yung mukhang yan.
Kung may anak ka, napakain mo sa anak mo galing nakaw. Tagal-tagal pa mamili.
At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.